Nahati ko, dugay taod-taod po tawa ka vlog ba no?
Gani Vlog gani no.
Lain pa ato aba. Uy, lain pa ato aba na.
Oh.
Si Panyang ba kay mulargay dog Manila.
Asa ka balo ana?
Wala ka kabalo?
Wala oy.
Namay pa ko nakabalo ko. Nay sa mga silingan gud nga mga chismosa no.
Ah, natural maglamig mismo sa mga marites dai gipakpo ang Wala,
Abi nung nakabalo ka nga mulargahay si Panyang og Manila.
Wala ko balo.
Namay pa ko nakabalo ko nga kamo siging kuyog-kuyog nya. Wa ka kabalo wa di siya nag-open si muha na.
Wala, adyo lang sila sa kwada.
Terus Panyang oh.
Panyang naginuktok.
Panyang,
Naginuktok lagi ka Panyang.
Naginuktok lagi ka. Problema.
Problema nimo. Mato
Wala lang good, bagkuan lang, nagkuan-kuan lang ko.
Modayon man daw kag Manila. Ato kag Manila Panyang.
Ha?
Mato kag Manila.
Ang mga balo ana.
Balo ka mga marites Panyang, di na matingala ana.
Mato bitaw daw ka Panyang no.
Oh, may istorya ta ana. Dire sa mo ta istorya ta.
Sige, sige, sige.
Ano na Panyang? Sa ingon na
Sige, istorya nimo sa mga.
Basta ana ako isulti sa inyo. <coughs> Paday lang di. Bago ta magsugod ba? Asa man ayaw?
Wala.
<laughs> Pareha lagi mo si Nina.
Gani no.
Nagsabot mo?
Wala wala oy.
Asa mo gikan abot mo diri ba yun?
Di ang balay atro yato si Nicole.
Ano nga?
Sabi na wala ka diri ah.
Sa kinulunggan na ninyo sa kuan, mga silingan na chismosa.
Mo to Manila lagi daw.
Mulargahay daw kag Manila sa kuan.
Ha?
Katapusan.
<coughs> Oo, kuan dyan na siya, Nicole. Tinuod na siya. Among flight is September 2. Kapit na?
Kapit na pila na lang katulugan. Nya kasi kuan na to sa tong vlog nagmulakaw na ka.
So ako atong among flight is September 2. Mao tong wala ba di ba kinatanan mo na sa una? Atong mga kuan pa August ba to?
Abe man abe man mo di madayon.
Nito ako atik-atik ra to.
Tinuod to siya kay akong friend magpauban siya sa ako kay magpahimo siya og bilat sa kanding. <laughs> Char lang. Dili magpakuan siya, magpa-surgery siya niya. Ako <laughs> magpa-surgery siya niya. Ako ang kanang himuon. Ako dili man ako ang murag alalay niya.
Assistant.
Assistant niya mag-assist sa iyaha kay syempre magpa-surgery siya, major surgery ba no. Kaya mo siya dire a og dire.
Ilong ug tutoy.
Oh, niya ako po napahimo pog bisong. <laughs> Char lang.
Nada kay ka upper day.
Ah,
Na naka sugar daddy.
Ang kita sa vlog. <laughs> Char lang. Ay, basi nagtuo mo machismosa mo. Pala paruhon daw maanguha mo, machismosa mo bot mo ato Manila. Na. Nya basi na po kay madunggan na machismis Nicole.
Nga.
Ito ato Manila ni sibat ako.
Gilayasan na pa mo.
Oh, makadugay ko na machismis, magilayas, gilayasan ako mga artista. Maumanda kay sa akuan, sa akong content basig ma na ano ko. <coughs> Basta kung ingon sa inyo ha, mas while ako sa Manila, kung mo kita gyapon tong vlog, nakita mo tong vlog, di man yun na mo kita kay monetize man ta. Kung madugay-dugay ko ito gamay, ako rang ipadala sa inyo ha ang kwarta via GCash. Lista lang na ako kung pili madawat ninyo anak ra. So, mga shout out, mga silingan chismosa, mga himantayon, mga libakera, kung unsa pa diha ka na mga gitara. Diyos, pakaon ako sa inyong cellphone doon, char lang.
Uy,
So dili mo magkuan, dili mo magbuot kung ato ko Manila kay inyo kinabuhi. Yung isa pa, wala na ko ipabayad ako artista kay ako artista, sila ako artista forever and ever. Mga baga mo ha.
Basig tayo baratuhon dito nga cellphone ba ha?
Ay sure, go. Madto tagkuan, ma-snatch ako dito kada hatong snatch lang.
Ano
<laughs> Abi ta unsa ka cellphone yung bet?
Bisa unsa basta kay kuan, cellphone.
O bro, daghan dito cellphone, kana mga sikanhan.
Ay, Bala nagsikanhan.
O sige, go, mga sikanhan na cellphone, ako na ikuan, ako na timan-an.
Wala pa ko cellphone ba?
O sige, ako ihatuan sa imo. Pero imo ang kwarta ipait na ko na ha.
<laughs>
Kasi bagdo ka ato Manila manguan ko dito kwarta, wala. Ubanon ako sa akong friend, libre rin og ticket.
Pamulit dito kwarta na dito.
Ya ikaw tiko, unsa imong kuan?
Wala lang.
Sa lubong sunod.
Wala. Ikaw ra, ikaw ra.
Cellphone lang, cellphone.
Ah, sige. So kuan, basta sa tanaw ko sa Manila, kuan gihapon nagakita man to ang vlog, padayon gihapon ta sa tukuan to itong sharing. Wala problema ana, misi ako na mag-vlog-vlog dito, wala problema na kay ako ang tao na dili isipan, dili pa na uban mga chismosa kay dihaan. Ah, naba ko nila na atong silingan diri na, Diyos ko, feeling yun niya kuan, siya nakabalo.
Nagkabulos ta.
Mura gyud siya vlogger, ambisyosa.
Ambisyoso.
Ambisyoso, ambisyoso. Anak lang. <coughs> So anak na lang Nicole and Tikoy.
Go.
So basig natingala sila, pasabta sa di natingala ang mga kuan na murag dugay tawa nag uban og vlog.
Ay, mga busy may mga kulang ano na, na siya ilakaw, ako na ilakaw, si Nicole po, dapat na po siya ilakaw po, doon to
Na busy ko atong muangat ang araw ng barangay Badas.
O dito busy si Nicole.
Oh, busy niya, busy po mi ato kay
Kaya usahay si Nicole mabisi, tapos ako dili busy, di mi mag-abot.
Di mag-abot.
Ya, tapos ako ang busy katong basketball na mo sa araw.
O niya.
Ya, tapos batog tumi mo kalaban si Nicole.
Sa sayaw.
Sayaw po Busy mi kay ano, practice mig basketball para makashoot mig bola dai.
Sayaw po siya, busy kay si Nicole. Pero hard ba kay mo sayaw si Nicole, no?
Yes.
Katawan nindot kay ilang kuan, ilang kanang kuan, ilang pra, ay, ilang kanang costume.
Wala maabagay.
Murag yug ng laba.
Murag taga bukid.
Kisa may nagbutbut ato, pero taka mo to siya kuan ay koryo, Ginoo ko. Kalami jud kuanon kanang pakaon ng Ata koryo ba dili na ma yung kuan.
Modern daw to.
Modern Japon, modern o retro.
Retro.
Dito modern nga to Nicole, Ginoo ko.
Yani no, nya hap pagsayaw, pagbuylo na ko, happy pa jud ko nakahubo.
Diyos ko napay sayang taga diri. Naman laba.
Yes.
Tubig. Diyos ko Lord. Ingon pa to sa ako kay para ako magkuan di sa magkuan sa inyo ha kung unsay kuan.
Kapatoy nagkuan sa amoa na.
Koryo. Pero sige lang kay howd man gud siya, howd man gud to siya. So pasagdaan lang namo.
So ano na lang ha, para sa kasayuran sa tanan, mo ato mo kog Manila. Wala gyapon ni nagpasabot na wala na sa akong vlog. Kasi ako pa mag-vlog ito isa, apel gyapon sila sa sharing. Wala koy dili ko tao na nag-isip na ako'y nahaguan na wala gihapon. Padayon gyapon mo sa vlog. Busa ka mo, shout out. Inabi ko na dugo ng mga istorya na mga kuan daw, ana-ana na wala gitanggal daw. Koy Diyos ko pagbuhi mo diha kay
Ako'y istorya nga gi-withdraw na daw ni Panyang ang among kuan.
O, di ba? May pa ka nagbutbuot ka, kabalo lang kung kinsa kay pakaon ako na sa imo ang kuan, credit card, ay ang kanang kuan.
Gi-withdraw daw ni Panyang sekreto, daw nagsaba sa mua.
Kabalo lang kung kinsa ka, ikuan ako na ipa i-mention to jud diri sa vlog.
Tagilaing barangay Panyang.
I-mention ta ka sa vlog, ipakaon pa na ako ni sa imo ang kuang ATM. Hayop ka, og isulod ako ATM, bullshit ka.
May sunod nito piso.
Ikaw sa nung istorya?
Wala, ano na na tong vlog, ano na to nag-vlog.
Actually, wala mi na undang sa vlog.
Busy na jud kay mi, guys, Ginoo ko. Kay mga raketa mga gabmay.
Wa na undang ang vlog, padayon man tong video.
Yes.
Ang pasabot sa na wala lang talaga uban.
Wala, oh, wala nag-uban.
So mao na to, clear na mga madlang people. So mato ko Manila karong September to, abang-abang sa ako mga video dito ah. So daghan ko buhat sa Manila kay murag dugay na po ako kabalik.
Wanang wala may na-focus sa among vlog kay focus na mo ang araw ng Barangay Badas.
Correct. So kung ikaw chismosa kang dako, chismoso ka, nagkaamla lang ang mata ni.
Focus na mo mga talent para sa araw ng Barangay Badas.
Dugito na ko na yung mata. <coughs> Matarong kag kuan, ayun ka.
Na, wala pa mi na usa sa vlog. Pero karon na anak kumpleto na niya.
Correct.
Mga sunod si Mana, mular ka na pa si Panyang og Manila oh.
Nga na ko siya sa abot. Ina ko ha, ina jud ko po Nicole Promente.
Ano I-chat lang ka.
Basta chismis ka ma-vlog jud na ko siya. Diba? Ayaw ko mo magkamali og chismis kay naa ko'y ko Andre oh, mga right hand oh, mga espiya, mga espiya, espiyo, espiya, espiyo.
Mga
Busa ayaw gyud mo pag na wag kay magkamaling mag ano, mag mag ana-ana mo na Bantay mo sa ako ang mag-famous, mag-viral gyud mo pinalive.
Daghan CCTV.
Ako'y labot sa inyo ha, mga wa mo naambag sa mo
Mga Inglaterra, mga Labakera, Ina.
Chisera mo, ha. Like, gutom, char lang. So, that is for today's video. Giklaro na mo para makasabot ang all. So, okay na tayo?
Okay na.
So, bye! See you next vlog!
Bye, bye, bye.
See you sa aking journey pa Manila. Bye mga kulong gipang ango-ango. Bye-bye! Huwag maging chismosa kay basta ikaw magsunod mag-viral. Char lang.